Umagang-umaga nga, bumiyahe ko bago pumasok sa trabaho dahil malapit sa amin at medyo mataas yung fare, kinuha ko na agad. Maya-maya parang napansin ko, nagloloko yung apps ng Joyride. Medyo nalito ako sa daan kasi hindi gumagalaw yung mapa. Kala ko paliko, nung pala padiretso. Buti na lang medyo kabisado ko yung daan. Tinahak ko nga yung maliit na eskinita dito sa Rivera. Buti na lang agad lumabas si ma'am. Kala ko banda dun pa kasi dead end.
O kasi hindi pa siya gumagalaw.
Oo nga eh. Nag nag din yung ano ko. Nagsabi rin si ma'am na parang hindi ako gumagalaw sa navigation niya. Talagang sira nga talaga yung apps ng Joyride. Inabot ko ng helmet sabay request na kailangan niya ng hair cap. Medyo gumilid muna ako kasi dadaan si Manong tricycle. Kinakabahan nga siya, kala niya masasagi yung motor ko. Kinuha ko na yung hairnet para ibigay kay ma'am. Sabi ko dito may bayad yan, limang piso. Pero joke lang. Kinuha ko na yung helmet para masuot niya at tinago ko yung hair cap. Maya maya lang, paalam na ako kay ma'am. Nire-restart ko lang yung cellphone ko dahil nag-e-error nga yung Google Map. Tinanong ko muna siya kung saan maganda dumaan, sa Mindanao Avenue ba o sa EDSA, kung saan mas mabilis. Sabi niya sa EDSA daw mas mabilis dahil walang stoplight. Dumaan pala kami sa may Santa Quiteria Road papuntang Quirino Highway. Hanggat makarating na kami dito, napalingon ako sa may kaliwa ko. Kumpul-kumpul na tao, kala namin kung ano. Yung pala mga tupad. Ito nga pala yung tagalinis sa bawat barangay. Kala nga namin bubuhatin na nila yung taxi doon.
Medyo bumagal ang aming andar dahil traffic nga dito sa may Balong Bato to Camachile patungong Balintawak. Medyo banayad na nga nung nakarating kami sa S M North habang tinatahak na namin papuntang Quezon Avenue. Napansin ko sa side mirror ko nagpa-flashing or nagbubusina yung ambulansya. Tumabi muna kami, baka bigla kaming sagasaan. Nung nakarating na kami sa destination kung saan bababa si ma'am, pinatabi niya na dito sa may malaking building. Malilate na daw kasi siya. Dali-dali kong tinabi para makababa si ma'am.
Kinuha ko na muna nga yung helmet para makakuha siya ng pambayad sa akin. one forty-six nga pala yung fare niya dito.
Okay na to, ma'am. Okay, sa tip, ma'am.
Nagulat ako, nag-abot ng two hundred. Salamat kay ma'am, nagbigay ng tip ng singkwenta mahigit. Kanina pa nga ako paikot-ikot at pahinto-hinto sa bawat kanto ng Tomas Morato. Hanggang matahak ko na pababa yung Quezon Avenue. Binaybay ko na rin pala pababa para makapunta ng C three para sakto pauwi na tayo. Bigla ako napahinto, hindi ko alam kung anong hawak-hawak ni Manong habang tumatakbo. Nakalimutan ko na nga sa bicycle lane ako dumaan. Buti na lang matanlawin, malayo pa lang kita ko na agad yung nakabantay. Bigla pumasok sa isip ko na kumanan dito sa Petron para kunwari may gagawin ako at hindi mahuli. Natatawa nga ako dito sa sarili ko. Ang galing ko magpanggap. Kunwari nagpapahangin ng motor. Nang nakatakas na nga sa kanila, tinahak ko na pababa ang C three. Walang humpay ng pagpiga, hindi pa rin ako pinapasukan ng Joyride. Hanggang matahak ko na nga pauwi at tinamad na akong bumiyahe dahil may pasok pa rin tayo, kokontrol ako. Baka mapalayo bigla. Nang nandito na ako sa Ayala Mall, bigla akong pinasukan pero Makati naman.
Hindi na ako nagdalawang isip pa, kinancel ko dahil pauwi na tayo.
Nang natunton ko na yung Baesa Road,
Dumaan muna ako sa palengke para bumili ng prutas. Bumaba ako sa motor para makapili kung anong prutas ang bibilin ko. Sabay dampot ng isang piling na saging. Tinanong ko si Manong kung magkano to. ninety-seven daw. Lumipat na ako sa harapan para makapili ng tatlong pirasong mansanas. Tatlo isang daan daw kaya binili ko na. Binayaran ko na lahat-lahat. Inabot ko na yung kinita nating two hundred. Pagkabayad, dali-dali na akong sumakay sa motor pero tinawag ako ni Manong, nakalimutan ko kunin yung sukli ko.
Okay mga guys, yung kinita natin ngayong araw sa sideline natin. Pinambili natin ng fruits. Diba? Ganun lang. Easy money inside job. Pambili ng mga extra na pangangailangan sa pang-araw-araw. Ayun lang, hanggang dito na lang itong vlog na to mga guys. Uh, salamat sa panonood. Paalam. See you on my next vlog. Bye!